Puntahan pa kayo, guys. Kaya pabili ng 30 pesos. Tapos, kakain na tayo, guys. <laughs> Bahay, o, di ba? Wow! Ang sarap ng fried rice nila dito, oh, guys. Ayan. Okay. Masarap talaga magluto si ate dito, guys. Dayuhin niyo siya dito sa Cabarroguis. Cabarroguis ba to, de?
Hmm.
Ayan. 30 pesos na okay ang order natin. Tapos, di ba may combo meal pa sila dito?
Take out ba yun?
Dine in na lang, te. Kain na tayo. Meron pa siyang pang-receipt. Yung okoy ang gusto ko ni Kakaiba yung okoy ni ate. Ito nakain ko kalabasa. Mark sila nung suka.
Yung mga, oh, makailang beses ako nagsaing.
Diba? Naririnig niyo si ate, guys.
Tapos magluluto pa ako ng sadya na rice para i-ref ko siya. Sa rice.
Kamoteng kahoy. Ang mura lang, guys, dito. Sarap. Itong okoy ni ate, guys. Nag-Hong Kong daw kasi siya dati. Ginaya niya to sa Hong Kong. Sarap ng kamoteng kahoy. Eto, kalabasa. Meron pa siyang talong, tsaka sayote. Ito yung talong. Malambot lang siya. Tapos meron siyang blossom, banana blossom. Ang sarap. Naghanap ako ng talong. Ito yung talong, guys. Talong. Ang sarap.
Tapos to, kalabasa ulit. Sarap ng kalabasa, ang tamis. Tapos ang lambot. 30 pesos lang to. Ganito kadami. Sarap. Ito, daddy. Here.